Iyo. Nandito tayo ngayon sa car wash ng anak ko na si Fatima at Adam. Siyempre. Ito, may inuugasan pa sila pagdating ko. Yun. Ito yung isa sa mga tauhan ni Fatima. At si Brother Omar. Si Abdullah, at yung may-ari ng kotse. Yun. Alego. Boss, thank you. So, dito si Makasig. Siyempre, nandito ang ating KKOPI. Mashallah. At binisita natin ang ating anak. Ayun, si Mrs. at si Khadija. Hello, assalamualaikum. <laughs> Mahiyain talaga anak ko si Khadija. Ayun, oh. May bago na naman. Siyempre. Hello. Ako, dito sa Novaliches, KKOPI. So, sa murang halaga, masusolve ang craving mo sa milk tea. Ayan.
Pasok na ako dito pa.
Ang bagong assistant ni Khadija, ang aking asawa, siyempre. Training daw, training. Ayun, talagang kambal ata itong customer namin.
Twins sila.
<laughs> Twins. Hello. <laughs> So, ganyan lang, simple lang. Alhamdulillah sa lahat ng biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dito lamang po yan sa Novaliches. So, kung maghahanap kayo at napadaan kayo rito at gusto niyo magpalinis, Shetty Car Wash, Novaliches Branch. Nag-auto detailing din dito, tapos ceramic coating, ayan, nagsisiro. So, kompleto po rito. Huwag kayong mag-alala at aalagaan namin ang inyong sasakyan. Ayan, Shetty Car Wash po.